So ito pinag-usapan na natin sa live kanina pero magbigay na din tayo ng ating reaksyon kasi po sobrang trending ngayong araw, millions of views na yung pong video ni Boss Toyo tungkol po kay Abigail at yung kanyang daughter na si Francesca. Okay? So pumunta po sila doon sa shop ni Boss Toyo, may dala-dala sila na memorabilia. Sabi nila may pirma ni Francis M. Na-excite tuloy si Boss Toyo kasi idol niya si Francis M. O tapos nilabas niya yung pong shirt ni Francis M na nasuot daw at meron siyang kwento daw na nakakabit doon sa jersey na yon. Okay? At na-curious si Boss Toyo, tinanong at doon na po niya ni-reveal na sila po ay nagkarelasyon daw ni Francis M at yung kanilang relasyon ay nagbunga ng anak. Yung pong kasama niya na si Francesca, Gail Francesca, si Francis M pa daw ang nag-isip ng pangalan na yon, ay anak ni Francis M. Eh, so syempre, si Boss Toyo <laughs> nagulat din, di ba? Hindi niya akalain na ganun. Pero yun nga, napakalaking issue po kasi syempre alam natin si Francis M ay may asawa, may mga anak, maraming mga anak, di ba? May pamilya si Francis M. So malaking balita po na nung mag-reveal ito po na meron po siyang anak po dito daw kay Abigail. Okay? So ayun, kinuwento niya, yun daw jersey na yon binigay sa kanya ni Francis M. Sabi, kapag nalulungkot ka, tignan mo to, maaalala mo ko. Oh, tapos after a few days, doon po nila nalaman na-diagnose si Francis M na meron ng sakit, yung cancer. 'Diba? So, memorable po sa kanya yung jersey na yon. At after po nun, isang beses lang yata nakita ni Francis M yung baby nung 2 months old, tapos hindi na sila nagkita uli. So parang ganun po yung nangyari. So sabi naman itong si Abigail, 15 years, hindi ako nagsalita, wala kayong narinig sa akin. Pero gusto ko lang, kumbaga, gusto lang daw niyang ipaalam na we exist, na may anak si Francis M, na si Francesca. Si Francesca, kumakanta rin, nagra-rap din, nagdo-drawing din, nagpe-painting. So, talented yung babae, namana daw mula kay Francis M. Tapos, marami nagsasabi ng mga viewers na kamukha daw talaga, yung mata daw ay Kikong Kiko. Yun po yung aking nababasa. Okay, so marami pong mga comments na naglabasan. May mga iba sinasabi, o bakit nga nilabas nyo pa yan? Nananahimik na yung tao, di ba? Matagal nang patay si Francis M. Bakit pa kailangang ilabas na ganyan na meron siyang anak sa labas? Di ba? Pero ang punto nga naman, sa nasabi nga naman ng iba, na Lumalaki yung bata. And kailan pa nila sasabihin yan? Kailan pa sila lalantad, di ba? Itatago lang ba nila forever yan? Hindi, yan yung pagkatao ng bata eh. Di ba? May ibang nagsasabi naman, ipa-DNA daw to make sure. O yun. Pero sa akin, that is a personal matter eh. Sa kanila yan eh. Sa akin nga, kung totoo namang anak nga, I guess, karapatan naman nga nilang ano, karapatan nga naman nilang ikwento yung kanilang istorya. Okay? Tapos na naman yan. Eh, sa akin nga, sa Philippine showbiz, normal naman yan na nagkakaroon ng relasyon, nagkakaroon ng outside of marriage. 'Di ba? Hindi na bago yan. Hindi na bago yan sa Philippine showbiz. 'Di ba? At itong mga artista naman ay mga normal na tao din yan. 'Di ba? Nai-in love, nadadapa, nagkakamali. Hindi natin alam kung ano yung totoong nangyari during their marriage eh, at that time eh. We have no idea eh. That is between them. So, mahirap talagang mag-judge sa ngayon. O tapos yung jersey tsaka yung may mga pirma, nabenta niya kay Boss Toyo ng kalahating milyon. Eh? So, yung iba sinasabi, ba't niya kailangang ibenta yung mga jersey? Eh, may bilin si Francis M na pag, kumbaga maalala mo ako pag nakita mo yan. Pero yun nga, syempre, yung pera na yan, pupunta din naman yan sa pag-college nung anak niya. Di ba? Yung anak niya daw. Di ba? So, doon din naman mapupunta sa bata. So, I guess, ayun, eh, ganun talaga. Syempre, lumalaki yung bata, kailangan na magkolehiyo. Malaki matutulong nung kalahating milyon para doon. So, eh, sa akin, talagang medyo masalimuot na issue ito. Pero yun nga, siguro, kasi kung titingnan mo eh, yung mga pictures nila, mukhang may relasyon talaga. O tapos yung date, tama lahat. 'Di ba kung kailan na-diagnose si Francis M. Tama lahat yung mga taon eh, yung mga date eh. Tapos yung bata pa, medyo kahawig pa. So ako, parang naniniwala ako. Pero syempre, 100% kailangan to make sure maganda mag-DNA. Pero yun na nga, sa akin, matagal din naman yan tinago, ngayon nila nilalabas. Sa akin, yun na. Eh, karapatan naman yun ng bata na ikwento yung kanyang storya. Na ako po, ang nanay ko, si ganito. O, nung that time, nagkarelasyon sila. Nagkakilala sila sa Eat Bulaga. Sa Eat Bulaga daw eh. Doon daw nakuha ni Francis, kinuha daw ni Francis yung number niya. O, tapos anak po ako ni Francis M, pero hindi, never ko siya nakilala. O, kasi pumanaw po siya nung baby pa ako. So, sa akin, karapatan naman siguro nung bata yon na ikwento yung storya niya. So, sa akin, yun lang talaga. Eh, we'll just have to wait and see kung may reaction ba yung pamilya Magalona tungkol dito. 'Di ba? Eh, sa akin, tao lang din naman si Francis, 'di ba? And kumbaga, he's an ordinary person just like you and me na nagkakamali, na nai-in love, na. So anyway, so thank you very much po. Tuloy-tuloy lang po yung coverage po natin. See you po sa next video. Stay safe parati, guys. Bye-bye.